Magandang araw, kaibigan. Ako si J V Salayo. Tara na muli sa Landas ng Pag-asa. Kumusta ang gising mo? Naway nakapagpahinga kang mabuti at ngayon ay naghahanda sa isa pang araw na puno ng pakikibaka o pagsubok, o maaari rin namang puno ng kagalakan at pag-asa. Sa ating ebanghelyo ngayon, ang talinhaga o kwento ni Jesus sa kanyang mga alagad ay tungkol sa isang alipin na tuloy-tuloy ang kayod para sa kanyang boss o Panginoon. Basahin natin. Kapag nanggaling ang inyong alipin sa pag-aararo o pagpapastol ng mga tupa sa bukid, inaanyayahan ba ninyo siya agad upang kumain? Hindi ba't ang sasabihin ninyo sa kanya ay, ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka, at pagsilbihan mo ako habang ako ay kumakain. Pagkakain ko, saka ka kumain. Pinasasalamatan ba ng amo ang kanyang alipin dahil sinusunod siya nito? Ganoon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniuutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami sa aming tungkulin. Tatlong tanong para sa ating pagninilay. Una, ganun nga ba ang buhay natin? Di ba ang harsh naman? Kakauwi lang galing sa pagsasaka sa bukid. Tapos, siya pa rin ang maghahanda ng hapunan ng kanyang amo? Hindi man lamang pinagpahinga muna? Hmm, mukhang harsh nga talaga. Ganun talaga. Ang alipin ay alipin. Ang amo ay amo. Tama lang naman. Alangan namang mauna pang kumain yung alipin. At hindi rin naman talaga harsh kung iisipin. Hindi naman abusive itong amo sa Ebanghelyo dahil pinagbihis naman muna ang alipin at makakakain din naman siya pagkatapos kumain ng amo. Ikalawang tanong, sino o ano nga ba ang tunay na boss sa buhay mo ngayon? Ang boss mo ba ay yung boss mo sa trabaho? Yung tipong wala ka ng pahinga, inaabot ng gabi sa mga meetings at kahit weekend ay kailangan magtrabaho? O yung mga anak mo ba, dahil matapos mong magtrabaho, ikaw pa rin ang naghahanda ng kakainin nila at magliligpit at magpapatulog sa kanila. At kahit weekend, eh, naaabala ka masyado sa mga errands para sa kanila, sa kanilang mga extracurricular activities. O ang mga magulang mo ba, dahil sila ang sinusunod mo sa lahat ng mga desisyon mo? O baka naman dahil maedad na sila at ikaw ang pinagpalang tagapag-alaga nila?
O baka naman ang umaalipin sa iyo ay ang iyong mga kayamanan, ang iyong negosyo kung saan tutok na tutok ka, o ang iyong mga stocks o investments, yung todo ka sa pagbabantay kaya hindi ka makatulog ng maayos. O baka naman ang iyong mga pets, dahil sa todong pagmamahal at pag-aalaga mo sa kanila, yung hindi ka makapagbakasyon dahil pag ikaw ay nagbakasyon, sino ang magpapakain at magbabantay sa kanila? O baka naman ang iyong sarili. Sa isang banda, parang okay yun, di ba? You are your own boss. Parang self-employed. Pwedeng magpahinga kung kailangan, pwedeng hindi mo na pumasok at magtrabaho. Pwede mong gawin lahat ng gusto mo. Parang lahat gusto mong bilhin, kainin, lahat pwede mo pasyalan. Sana all, di ba? Pero kaibigan, kung hindi ang Diyos ang boss mo ngayon sa buhay, tiyak may kulang. Sabi ni Saint Augustine, our hearts are restless until they rest in Him. Ang nararapat na boss natin ay walang iba kundi ang Panginoong Diyos. Walang iba, siya lamang talaga. Dahil kung ibang tao o mga bagay o ang sarili man natin ang ating dinidiyos, may kulang, nakakapagod, nakakatakot, at nariyan ang pag-aanil-, pag-aalinlangan kung saan ba talaga patungo ang ating buhay. At ang pangatlong tanong, sa pagsunod ba natin sa Diyos, di ba nakakapagod din? Uh, oo naman, nakakapagod. Ang mga pare, pagod yan pagkasunod-sunod ang mga misa. Yung mga missionaries, karamihan mga madre, pagod sila sa pag-aalaga ng mga matatanda sa mga hospices o yung mga bata sa bahay ampunan. Kami rito sa Landas ng Pag-asa, nakakapagod din itong paggawa ng mga videos at yung mga kasamahan natin na magre-record, mag-e-edit nitong mga nire-record namin ng mga videos. Pero kahit pagod, hindi susuko. Dahil sulit naman, dahil sa tunay na pagsunod at paglilingkod sa Panginoon, matapos nating sundin ang lahat ng kanyang utos, buhay na walang hanggan ang kanyang pangakong gantimpala. Yan ang ating isaisip, isa puso at isa buhay. Diyan tayo huhugot ng lakas, galak at pag-asa, anuman ang ating mga pagsubok at pakikibaka sa araw-araw. Kung ikaw ay na-bless ng pagninilay na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging tagapaghatid na rin ng magandang balita sa iyong mga kaibigan at kamag-anak.